And what's up mga kalae, and welcome back dito sa Alae Nation Vlogs mga kalae, ano. Heto na ang ating mga <laughs> inakaya, mga malalaki na. Kita na yung halos kita na yung balahibo nila mga kalae, ano. Kita nyo na. So hindi pa nga tayo nakapaglinis ng kanilang kulungan kasi nga umulan, maghapon na ulan. Yan o, kulimlim pa nga hanggang ngayon, no. Kulimlim pa mga kalae, so mahirap maglinis. Pero at the same time, natanggalan na natin sila ng tubig. Yan, nalinisan natin yung tubig nila, natanggal na natin. Papalitan na lang natin yung mamaya pag tayo nagpakain. So mamaya pa tayo magpapakain dahil maaga pa. Ang pakakain natin sa lahat ng yan ay flyer mix at breeder mix ng El Campeon na hinaluan ng Dynamo 3000. Yun naman lagi ating ginagamit at hindi naman tayo nagpapalit ng patuka. So yun mga kalapatids, ano. Ipakikilala ko sa inyo sila lahat-lahat. Itong ating dominant grizzle na to, bali ang magulang niya ay finisher, yan. At bali yung nanay niya yung finisher at yung ating first overall ng Matnog sa local club dito, yung sa short distance lang. Yan. Ito yung sa ating nag-champion. So anak siya nito. Tapos yung nanay niya, yung pares nito, bali ay half sister niya na nag-finisher din. So yun, at ito naman ay anak ng ating second overall na nai-out na rin natin. Yan, well, di natin siya inilaro kasi for breeders nga lang siya talaga. At the same time, pa yung ibang ating mga Alphonse to, mag-ama to. Yan, puro yan kasi kapatid niya rin yung nanay niya ay kapatid niya, full siblings. So purong Alphonse yan. Tapos ito yung anak nila, nag-iisang kak na Alphonse. So sila na lang yung pinagkukuhanan natin ng Alphonse. Hindi naman tayo nag-stock ng lahi nila. So bali, baka sa susunod na taon na lang kasi mga bata pa naman sila at ito kaya pa mag-produce. Hindi naman siya masyadong nagagamit. Same time, ito ating Bandemerwi. Yan. Yung kapares niyan, tinamaan ng paratyphoid. Yun, yung blue bar na nando doon. Ito. Ito mga kakalapatids. Yan, tinamaan ng paratyphoid. Yan o, ito oh. Yan o, pilay oh. Yan o. Both, pero nagre-recover na siya. So, yan o, kita nyo, nagtataob-taob pa. Pumayat siya ng gusto. So, ang ginawa ko dyan, pinainom ko ng antibacterial for 5 days. Tapos, bago pinurga ko, after 5 days, pahinga ko sila. Pinahinga ko siya ng mga, sa gamot ng mga 2 to 3 days. Tapos kahapon, yan na yung resulta. Yan, nakakalakad na siya, nakakatindig na siya. So nagkakalaman-laman na siya. Kasi Nagre-recover na siya. Dati walang kulay yung balahibo niya sa leeg. Ngayon may kulay na. Tapos ito puro hen yan. Puro hen. Ito yung ating Vandenbroek. Yan, naipapares natin dun sa ating Janssen na nag-champion. Yan na lang lagi ipapares natin. Kasi itong ating Vandemerwe ay naipares na nga natin. So hindi maganda yung result. So ipapares natin dito. Ibabalik natin siya dito. Yung ating champion. At the same time, ito naman, itong ating isang Alphonse na to. Yan, ito yung nanay at purong kapatid nung sinasabi ko kanina ang Alphonse. Yan yon. Ito nyo naman, oh, ang laking hen yan. So full siblings yan. Tapos ito naman, yung ating isang Vandenbroek. Medyo may sakit nga siya. Yan. So gagamutin pa natin siya. So magre-recover na naman siya. So goods na goods na naman yan. So madali na yan. At shout out din kay Ace Castillo. Yan. Siya yung nakatanggap ng ating inakay dito. Tsaka yung ating Vandenbroek dito na inakay. Siya yung nakatanggap natin ng ating inakay kahapon. So eto siya. Yan. Yan na. So yun mga kalapatids, ano, dito na nga tatapusin itong maikling video natin na to. So please like, share, and subscribe sa ating Ala A Nation Vlog sa ating YouTube channel at Ala A Nation Vlog sa ating Facebook page at Von Delos Reyes sa ating Facebook account. Yun na mga kalapatids. So bye bye mga kalapatids. Sabi nito.